Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm this your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer o sa Taurus. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayo gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin at alamin na natin yan. So there's an Empress card. Now, there's something a river na maaring some of you guys, maaring magbubuntis or maaring may related about sa fertility, na maaring magbuntis ka o maaring malapit na magbuntis or maaring manganganak ka na, no? And there's a self-love, self-care. Kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo dito. And there's a Four of Cups. Now, just reevaluate or analyze. Now, may mga bagay dito kailangan pag-isipan mo, klaruhin mo, liwanagin mo. Kailangan may mga bagay talaga na kailangan pag-isipan mo mabuti, no, bago ka mag-take ng decision. No, reevaluate or analyze. There's something with the Three of Swords. So there's a pain. No? Maring may mga part dito na maaring masasaktan ka, mahihirapan ka. No, it's a part of your journey. Oh my God, bigla kami na-sense dito guys without something, a girl, na maaring there's an offer with your person, na maaring para saktan ka at para iwan ka. No, maaring may gayumang involved. Now, there's something the Fool card. Now, there's something in new beginning. So, there's something, a leap of faith. Talaga sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala na maaring may struggles kaya pagdating sa relationship, na may mga pinagdadaanan ka ngayon. There's something guys with the Four of Wands. Now, there's a homecoming family gathering. Maaring itong tao na to uuwi na, no, magtatagpo na kayo with your families. Now, there's a something a family gathering. Now, there's a twin flame energy and soulmate connection.
And there's a Tower moment for major changes. Na unti-unti na magbabago sitwasyon at position mo, na may mga part dito na maaaring masira, mawala, no, tanggalin at alisin. No, may mga bagay dito na parang parte, no, ng paghubog ng iyong buhay at pagkatao. There's an Empress card. Represent with a Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo. Ano man yung bagay na makakasira sa sarili mo at sa buhay mo. Malayo pa lang tanaw na tanaw mo na nakikita mo na ano man yung bagay o posibilidad. Na nagkakaroon ka na ng instinct, intuitions, but you need to take an action. And there's an Ace of Swords, a mental clarity. Bibigyan ka na mas maliwanag na isipan kung ano yung kailangan mong gawin at kailangan mong pagdesisyonan. And this something the Hermit card. The answer you need is here. So malalaman mo na kung sino yung mga taong mainggit. Ang taong gumawa sa'yo ng hindi maganda. Mga taong nanakit sa'yo. Now, there's something the Fool card, represent with a magician, with a manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, matutupad at matatamo, at maaaring magbago ng ikot ang kapalaran mo. May pangarap ka na maaaring maisakatuparan talaga. There's something desires into reality. You have the power to change your life from the fullest. Talagang kaya mong baguhin ang buhay mo sa ikaliligaya mo. And there's something, guys, with the Knight of Swords. No, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, sabi ko na nga ba, maaaring may gayuma talaga, balisa, di mapakali, na maaaring iba yung nararamdaman ng person mo ngayon o maaaring ikaw, related kayong dalawa, no? Connected kayo sa gayuma na to. There's something, guys, with the Hangman. See, I told you, kaya lutang, no? Parang unti-unting nasisira ang inyong relasyon. No, dahil talagang gusto nitong sirain ang inyong pagsasama, pag-iibigan, no? Kaya lutang kayo eh. Some of you talaga, guys, parang pabago-bago yung utak, wala sa kondisyon, wala sa tamang, kumbaga, pag-iisip na parang tamang pag-iisip the way na parang tuliro, ganon, balisa. And there's a Two of Wands. There's a choices. No? Parang pili mo yung bagay or tao na makakatulong sa'yo. No? Limitahan mo lang, kailangan maging mautak ka. Alagaan mo na, mahalin mo na yung sarili mo. There's a Seven of Wands. Protection. See? Kailangan mong pag-isipang mabuti at bigyan liwanag, liwanag ang utak mo at proteksyonan mo ito. No, laban sa mga taong sumisira ng inyong isipan ng partner mo. And this something the King of Cups. Yung person mo is very devoted. Totoo, no? Tapat ang person mo. Loyal ang person mo, faithful ang person mo. Pero, kapag hinaluan talaga ng spiritual, no? Iba talaga magiging atake. Hindi niya makokontrol kung ano man yung bagay talaga nararamdaman niya. No? Kasi ang utak niya at isip niya ang guguluhin dito. And there's something the Nine of Cups. Now, there's an offer. No, mag-ingat kayo sa mga offer, ha? Yung mga pagkain, inumin na offer sa inyo, pag-ingatan nyo. No, huwag kayong tanggap ng tanggap ng mga pagkain o inumin na galing sa ibang tao.
And because there's something the Six of Swords, kailangan nyo talaga makaalis dyan sa position at sitwasyon nyo. No? Mayroon, kumbaga nagba-back and forth. I feel something back and forth. No, itong tao na to parang gusto ka nang puntahan, no, gusto ka nang lapitan, kausapin, pero nagdadalawang isip siya. Pero bilang papasok sa isip niya na puntahan ka niya, tapos biglang gugulo ulit, mag-iiba na naman atake. There's a back and forth talaga. And of course, there's something, guys, with Emperor, maging mature ka. Alam mo eh. No, nagkaroon ka na ng instinct, ikaw yung nakaramdam at ikaw din nakakaranas nito. Na alam mo sa sarili mo na it's not normal. Diba? It's not nature. Diba? And there's a Four of Swords, see? Intuition. Na maaaring sa madalas dito na nanaginip ka ng kung ano-ano. No? Maaaring kung ano, masakit ang katawan mo pagkagising mo. And there's something the Seven of Cups. Ginugulo talaga kayo. No, mostly guys, ang ginugulo dito utak nyo, isip nyo, para mawala kayo sa concentration. Na para mag-away kayong dalawa ng partner mo at person mo. There's something the Two of Swords. Kailangan nyo magdesisyon. Nahihirapan din kayo magdesisyon dito. Nandito na yung sagot, pero para nag-uurong sulong. No? And there's a Three of Wands. So waiting for ship. Kung may hinihintay kayong paper documents, there's a possible na makuha nyo na. At darating na siya, no? May darating na tao dito. Talagang pupuntahan ka niya, no? Talagang pilit na, kumbaga, kukonekta kayo sa isa't isa. To hahatakin siya, no, pabalik sa'yo. And there's something the High Priestess. Sabi ko na nga, there's an hidden agenda. Talagang may sumusubok tumutol, humadlang para hindi kayo magkabalikan, magtagpo, hindi kayo magkita. No, pinipilit nitong harangin ano man yung bagay o kumukonekta sa inyo dalawa. Gusto ka nitong puntahan, no, pero nagdadalawang isip. Sama mo, nagkakaroon kayo ng conversation o baka nagkaroon kayo ng conversation, pero parang nangangamba siya, natatakot siya, parang pinipilit ka niyang lumayo. No, or tinutulak ka niya papalayo. And there's something the Three of Pentacles, collaboration. Mag-ingat ka sa mga tao nakakasalamuha mo. Yung mga tao nakakausap mo, huwag kang mag-share ng information sa inyong dalawa. Kung ano nangyari, kung ano nang ganap na ngayon, ano estado na ngayon, ano nang current situation mo na ngayon. So don't share any information. Alam mong, diba, iba-backstab ka lang at the end of the time. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Okay, let's proceed tayo about sa finances and career, love life at kalusugan. Tumbukin natin, ano yung pinanggagalingan ng lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo ngayon o mangyayari sa hinaharap mo ngayong linggong to. There's something the Three of Cups, a celebration coming in. Some of you guys, no, there's something connections, no, socialize, no, maring mga taong nakakausap mo, makakahalubilo mo, there's a parties, and this is something that will force you with a turning back. Na pagdating sa negosyo at buhay mo, na maaaring maraming kliyente or customers na pumasok dito. No, may swerteng papasok, no? And of course, there's something a King of Pentacles. Maging secure ka, no? Proteksyonan mo, pangalagaan mo, ano man yung bagay na meron ka ngayon. No, there's a Queen of Wands. Lakasan mo ang loob mo. Alisin mo yung pag-aalilangan at takot. Isa sa bagay na to, yung parang nag-uudyok para hindi mo gawin tong bagay na to. Alisin mo yung pag-alinlangan. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Kung may hinihintay kayong paper documents na or pera, darating na to, no? Sa mga loans, sa mga Kumbaga, yung mga perang hinihintay nyo like senior, no, yung pension, makukuha nyo na. There's something that Nine of Pentacles, there's a blossoming. Some of you may paglago talaga ng finances. You have a potential for become a rich or something high standard person. Parang mayroon kang bagay na parang kaya mong palaguin ang sarili mo. May diskarte kang taglay eh. Kaya mong pagyabungin ano man yung bagay na meron ka. Kahit magkaroon ka ng pera na magkano lang, kaya mong palaguin yan. No? Kahit magkanong amount yan, kaya mong lumago yan. So there's a, for the additional messages pagdating sa relasyon, there's a Page of Wands. May magandang balita. Ibig sabihin, makakatanggap ka ng phone call, messages, and email for this person na maaaring magkaroon kayo ng connection ulit. And there's something the Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka. No, at maaaring may mga bagay na pagtagumpayan mo na. Then, of course, guys, there's something high physics. May mga hidden agenda or hidden enemies. No, maraming misteryo sa likod dito. There's an education na kayo mong pakakatandaan. Na marami kang bagay na natutunan. There's a something separation talaga. No, talagang ginawa to para paghiwalayin kayo. May tao talaga na sumalbahe sa inyo. And there's a Ten of Cups with a happiness. Kasi parang inggit. No? Nainggit na nagiging masaya ka. Or maaaring inggit sa pamilya mo. Or inggit sa relasyon nyo. And there's a Nine of Pentacles. Security. Na magkaroon ka ng seguridad at pag-iingat, have patience, slow and steady. Manatiling kalmado ka pagdating sa relasyon. No, alam nito na parang ginagawa mo mundo ang pag-ibig, di ba? Kumbaga itong tao na to, parang parte siya ng buhay mo talaga na maaaring ginagawa mo mundo, kaya parang, di ba, sinubukan ka dito. No? And there's a Ace of Cups. Huwag ka mag-alala, manunumbalik ang pag-ibig or maaaring may taong babalik from the past or maaaring may taong bagong darating. No, pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Five of Pentacles. Isa sa bagay na maaaring nagkakaroon ng anxiety, sleepless night. No, ang kagipitan mo pagdating sa finances, maaaring nakakaranas ka ng financial difficulties, financial crisis. No, isa bagay na nai-stress ka, marami kang bayarin, bills, no? And there's a star card, huwag ka mag-alala, makaka-recover ka dyan. No, there's a blessing in disguise. So, ibig sabihin, tulong ng universe. No, ano man yung bagay na nagbibigay stress sa'yo, may kagalingan yan. Para marirelief. No, there's a God will provide. No, parang naniniwala talaga tayo dyan na, kumbaga, kung ito ay iniisip mo na hindi ka magtatagumpay, hindi mo makukuha yung bagay na yun, huwag ka mag-alala. Nakikita ng ating Panginoon ang iyong pagpupursige, no, at pagmamahal sa ginagawa mo. And there's something that will cause. No, there's a partnership. Ibig sabihin, may taong tutulong sa'yo. May taong gagabay sa'yo. No? And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success talaga. No? Long-term success, long-term relationship. No?
There is something unexpected financial windfall. Ibig sabihin, magiging maganda talaga kalusugan mo dahil uulanin ka ng biyaya dito at pagpapala. And there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo masisilayan, makikita mo ang mga pagbabago sa buhay mo at sa situations mo. Ang laking ng pagbabago na ibang-iba ka na sa dating ikaw. No? And there's an Ace of Pentacles. Kaakibat ng kalusugan mo ay malaking pera. Kaya wag mong pinipressure yung sarili mo sa ibang bagay kasi nawawala ka sa concentration. The more na parang nai-stress ka, the more na parang bumabagal yung pasok ng pera. So, kailangan, kumbaga, limitahan mo yung pangamba at takot na yan. Kailangan continue what you're doing, mag-concentrate ka. May hinihintay ka man ngayon, no? May mga kagastusan ka man ngayon, pero panatilihin mo positibo ang sarili mo. Kasi the more na positive ka, the more na mag-fulfill naturally lahat ng bagay na dadapo sa buhay mo. Kasi may swerteng taglay na maaaring talagang kumukonekta, no, sa lahat ng aspeto mo. No, the more na parang stress ka, depressed ka, nalulungkot, natatakot ka, yung pera bumabagal o maaaring nagkakaroon ng komplika. No, nagkakaroon ng problema. So let's see. What is additional messages tayo within Angel Spirit pagdating sa magical fire messages, advices, and of course, a pick card yes or no. So let's watch this. So let's see, we're back. So nandito na tayo, no? With the magical fire messages, advices for you. With the magical fire messages, advices, there's a spiritual teacher. Sabi ko na nga ba, kailangan mo talaga ng albularyo. Kailangan mo ng taong tutulong sa'yo. Mentor, guardian, talagang kailangan mo ng gabay na tutulong sa'yo. No, to break this cycle, to break this chain na nagbibigay kadena ng mga kaguluhan sa buhay mo. There's an admit your truth feelings to yourself. Kailangan mo tanggapin sa sarili mo ano man yung katotohanan. No, there's a holiday. So this is something a gateway na para it's time na para ma-resolve na lahat ng problema mo. Ganun yun. What is the yin and yang oracle card? And there's something, you're feeling loss and rejection. Parang feeling mo lahat ng bagay na re-reject, lahat ng bagay nawawala sa'yo. No, this is something self-love. Alagaan mo at mahalin mo yung sarili mo. No, there's a facade. Mag-ingat ka kasi may mga tao sa paligid mo na nagbabalatkayo, nagpapanggap. With the synchronicities represent what? Represent with the creativity. So there's a something creative na may pagganda ng sitwasyon, maging makulay na ang takbo ng buhay mo. And there's a shaman with something symbols, no signs, no? And there's a something na parang ibinabahagi sa'yo yung bagay na dapat mong malaman. With the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. There's a secret admirer. So see, there's an involvement about sa may lihim na pagtingin. Baka may gusto sa'yo o baka may gusto sa partner mo. And there's a peace. Magkakaroon ka ng kapayapaan, kalayaan, no, katahimikan. And there's a not committal independence. No, kaya mo talagang tumayo sa sarili mong paa.
So let's see what is Archangel Michael messages for you. And be gentle with yourself. Na maging mahinahon ka sa sarili mo. Huwag mo masyado pinipressure yung sarili mo sa isang bagay, sa isang situations na alam mong, diba, magbibigay lang o mag-a-attract ng negative sa'yo. So be not afraid, only believe, no? Huwag kang matakot, maniwala ka na there's a God will provide. Diba? Akala mo nasa situation ka na na parang dead end, no, there, you are also a game changer. Kaya mo baguhin ang position at situations mo. What is the Money Move Oracle deck? There's a brighter idea. So see, kumbaga magkakaroon ka talaga ng kaisipan or pag-iisip na kung paano mo masusolusyonan. No, take action on your idea. Gamitin mo tong idea or something, information na makakatulong, no, para maputol mo na at magtuloy-tuloy na yung magandang sitwasyon mo. Angel's number. Represent. There's a 21-21 with the energy level. The day you're waiting for will come. Maintain discipline. You're getting closer to your end goal. There's no need to overextend yourself. Guard your energy to remain focused. It will pay off. It's a climb that elevator ride. Trust in you. Magtiwala ka sa sarili mo, no? The more na marami ka pinagdadaanan, the more na parang mas lalo mong napapatunayan sa sarili mo na you can do it, no? Na kaya mong tumayo sa sarili mo paa, kaya mo manindigan, kaya mong proteksyonan ng sarili mo hanggang sa maabot mo na ang talagang para sa'yo. There's a clarifying for a love situation. For a clarifying for a love situation, represent with a counsel compass. Seek advice to steer judgment as insightful talk illuminate your journey. So, hanapin mo yung makakatulong sa'yo at magbibigay daan para matuklasan mo, no? No, yung bagay na kailangan mo na gawin, no? Yung bagay na kailangan mong maisakatuparan. Isang paalala dito na unti-unti mong masisilayan ano man yung kailangan mong sabihin, ano ba yung kailangan mong ilabas at kailangan na gawin, no, sa lahat ng bagay na to. There's a shadow work represent what? Parang sinasabi dyan, parang dadaling ka sa mas makabuluhang bagay. Doon, ganon. There's an unmasking truth. Self-examination revelation. The eye sees only what the mind is referred to know. See? Ang mata mo, yun lang yung bagay. Kung ano yung nakikita mo, yun lang yung paniniwalaan mo. So it means, hindi lahat na nakikita ng mata ay yun lang ang katotohanan. Minsan, may mapagpanggap, maraming taong mapakitang tao, no? Impostor, pero deep inside, no, mayroon palang hidden agenda or sikretong lihim na balak sa'yo, no? Kaya kailangan pag-ingatan mo. Marunong ka dapat maging, kumbaga, bumasa ng tao. No? There is a what lies beneath in the future. Hindi porket pinakitaan ka na mabuti, mabuti na intensyon.
Now, there's something a kick to the curb. See, kailangan mong alisin itong tao na to na maaaring sumisira ng eksena mo. Ibig sabihin, nasa paligid mo lang to. There's a clarifying for a life situation. Okay, so there's something, no illusions. Stay grounded in the truth, embracing reality with the clarity and wisdom to navigate life journey authentically. So, ibig sabihin, manatili ka sa position mo at makatotohanan. Sa katotohanan to, unti-unti mo matatanggap, no, ang realidad ng buhay, realidad ng mundo na mas maliwanag pa sa iniisip mo, sa buhay na tatahakin mo. Let's see what is the part of the light represent what. Kapag sinasabi dito, no, kapag may taong ayaw mo sa tao na yon, no, kailangan mo talagang prangkahin siya, no, diretsuhin siya. Hindi mo kailangan magpanggap pa, no, kailangan mo talagang direct to the point. There's an inner vision, inner voice, sorry, there's an inner voice. I have confronted my inner fears, discovering the power of my inner voice, guided by my intuition, I walk confidently on the path of the light. Trusting that each step brings me closer to the clarity and peace. So, see, makinig ka sa iyong gabay. No? Makinig ka sa iyong sarili dahil dadalhin ka niyan sa bagay na talagang yung posibleng maganap at posibleng may katotohanan at basihan doon sa sitwasyon na yon. So, manatili ka, lakas loob mong harapin to. Alisin mo yung pag-aalilangan at takot mo. No, mayroong bagay na magdadala sa iyo, no, sa kaliwanagan at napakalapit mo na para matuklasan ito. So, let's see. What is additional messages with an angel spirit? With an angel spirit, with a yes or no pick a card, let's watch this. Let's see. What is the pick a card yes or no? So, nandito na tayo guys, no? We proceed na tayo with the pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging tanong, syempre isa lang magiging sagot. Pipili ka within 1, 2, or 3. Kung nakapili ka na, please comment down below kung anong number na napili mo at malalaman natin ang sagot sa reading na to. No? Bibigay lang ako ng ilang segundo para makapag-isip ka ng tanong. So guys, maraming salamat po pala sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa mga solid subscriber and followers natin dyan. At sa mga bagong followers and subscribers natin dyan, welcome to our channel. Of course, maraming salamat po sa mga silent viewers. So let's see what is the additional message sa iyo ng ating angel spirit. So let's start with the number 1. Ito na. Ang sagot sa tanong mo, there is a yes. Unlock the potential, key are available. So, see, ito na yung susi. No? Talagang magbubukas na at talagang handa na, no, sa panibagong mundo at panibagong eksena na tatahakin mo. At maaari magtagumpay ka. Number 2.
There is a no, danger lures rest to retreat. Kailangan mo talaga, no, to disconnect from the world. Dahil dito sa sitwasyon na to, parang kailangan na humanap ka ng isang paraan o isang bagay na makakalaya ka dyan. Parang nasa isang danger zone ka na parang kailangan mo talaga umalis dyan kasi masyado mapanganib. Huwag kang magstay sa situation na yan kasi isang bagay na parang hindi ka lalago, hindi gaganda yung situations mo. Number three, there is a no again. Your ideas are rejected, not satisfied with the result. Ibig sabihin, yung iniisip mo ay hindi ka akma-akma o hindi ka tanggap-tanggap sa gusto mong mangyari at kalalabasan nito at hindi magiging maganda ang resulta. So, kailangan pag-ingatan mo at huwag mong gagawin tong bagay na to. Tantanan mo, itigil mo. No? So guys, this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lang ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.